Meron sa akin. Fish on. Yon, another day, another toman episode mga kuys. Kasama na naman natin Real Crazy. Crazy real sana sasabihin ko. Dito tayo sa spot kung saan natin nahuli yung kulay green na toman. May tumalon dun oh. Yung na colorblind ko na toman. Ayan. Lulusong ulit tayo. Ito yung mga spot na mga nagmamaril oh. May spot dyan, tatry ko siyang hagisan kuys. Dito banda. Papalit lang ako lure. Nakarafi lure ako eh. Dito pwede dito masabit. Mahirap din pala hagisan to. Pag yung sa'yo dyan sumabit, auto-donate
Umorder nga ako nito, dalawa eh.
yung lure mo.
Cute kasi. Gaan pa yan.
Kung meron lang malaki na ganyan, order ako eh.
Ganda eh. Dalawa yan.
Ganda, oh, yun nga din. Dalawa kasi yung ano niya, kaya gusto ko.
Ito yung laro niya. Ano strike dun, ganun. Ayun. Strike dun ba?
Makapal lang yung damo dito pero okay sa ano. May isda dun, oh. Puta, huli, shit, kalas!
Huli na yun ah.
Oo, ang hina ng hookset ko eh.
Huli na. Tama.
Pang babae yung hookset ko pre, di nakaagat yun.
Kinakagat yun, ako mo. Malay mo meron pa.
Sabi na may isda eh. <laughs> Malakas pakiramdam ko sa isda pre. Nagkakaroon na ata ako ng ano, understanding sa isda. Meron pa yung sa dulo. Ayun o. Mabit. Maaga-agang dun eh.
Babaw lang ata yun.
Totoo? Naka-short ako ngayon pre. Gago, hindi. <laughs>
Hindi kaya?
Hindi.
Ay po. Putol? Pinapakuha sila. Pinapakuha nila.
Uy, nice. Hindi bumigay yung FG nut ko.
Ayun. Ano yung bumigay? Yung mismong ano?
Kayang kunin yan.
Oo. Kung mapupukalan mo lang yun. Saglitan na lang natin. Outland ko. Buti lang di yan lumulubog, no?
Buti di pa napasukan ng tubig yung pit niya. Nagwawa.
Yun.
<laughs> Ligtas.
<laughs> Isip na yan, ubus oras. <laughs> Buti lang nakuha natin, no? Hindi ko napakulan yun.
Na-survive naman yung lure mga kuys. Lilipat na kami ng spot. Let's go! Ay, ganda panahon.
Kahit saka pumunta yun. Akin na ako.
Tatry ko nga sana eh. Kaso.
Parang isang diretso ata. Ito.
Ayun pa, ayun pa, ayun pa.
Pero yun.
Oo nga, puta. Ganda.
Oo, ito.
You know, dalag, dalag paradise. Teka.
Ay, may tama di sige.
Oo, kasi
Ah, kasi kita mo yung araw.
para siyang snake, oh.
Inisip ang bansa eh.
May nahuhuli din ba kayo dyan?
Wala pa po. Uy, oo nga, paspat po. Kaso nga lang, maraming may kuryente. Madaming fry ng tilapia dito, pre. Oh, puro fry ng tilapia, oh. Mawik. Fry ng tilapia na naman. Pero try natin.
Fish on, fish on, fish on.
Tatlo.
Yes!
Kagi ang laki.
Yes!
Nice.
<laughs> Ang aga. Tatlong ano yun ah. At tatlong strike yun ah.
Tatlong strike.
Easy, easy, easy.
Kaya mo?
Easy, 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 easy. Ganado pre ah. Thank you. Pre, wait lang. Wait lang, interviewin kita. Interview, interview. <laughs> Butarit. Oh, butarit mga pre. Ay, sira yung ano nyo. Ito mga kuys, oh. Maliit lang. Pero pwede na. Butarit. Nahuli natin doon sa lure natin na Akapuma. Yung top 1 lure talaga. Never fails. Ano? Pwede na. Nice. Hindi na natin titimbangin to kasi maliit. Thank you for the game. Goodbye. Palaki ka. Huliin kita ulit. Meron pa. Tuloy mo.
Malayo ako, baka kumain. Eh, laki ka.
Pucha, malaki yan pre.
Ayaw niya namang akin eh.
Okay, sabihin mo lang.
Parang malaki.
Pupo ko lang ko yan. Hindi, pag ayaw pa rin. Sa'yo mo na yan. Hindi kita babakapan. I-solo mo yan pre. <laughs> Dito sa kabila. Mahabol na kay Lawrence mga kuys. Ay, dito tayo sa dulo. Hindi ko inayos yung lure ko. Inagis ko na lang basta. The best talaga to. The best toman lure.
Putang ina. Ito na. Meron dun, meron dun. Bulin mo to. Ito, bulin mo. Huwag yung mga tilapia dyan. Dapat pala sinundan ko na yung cast mo, no?
Ayaw naman mag-strike. Iniisan eh. No.
Meron sa akin. Huli. Huli, huli, huli.
Oh, wala.
Huli. Huli. Maliit. <laughs>
Sayang. Gagi dami. <laughs>
Sayang, wala ako. Ito yung mga gusto kong size. Oh. Ay, putsang ina mo.
Ganda ga.
Lusaw na naman yung mata. Da. Ay, hindi, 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 hindi. Hindi nadali mata. Hindi.
Sana di mo mahuli.
Ito dapat yung mahuli mo eh.
Hindi ko may mabuli oh. Ito, sa harap. Ang dami dito ko eh.
Kawan ng toman, no? <laughs>
Strike lang, tanga na ayaw ko.
Ay, puta. Huwag kang malikot. Ay.
Yan ba yun?
Huh. Release again. Oh, likot ka masyado. Umalis ka dito. Ayoko sa'yo. Strike.
Fish out.
Yun, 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 yun. Huli, huli, huli.
Wala. Ay, wala. Ay, nakawala.
Nakawala.
Oh, sayang.
Hirap mag-UL eh, no?
Ganda sana, ano? Huli na eh. Oh, wala. Wala. Dami dito, no? Ganado. Sarap ang toman dito.
Malilit nga lang.
Pwede na. Baka may malaki dyan.
Try natin dito yung ano. Yung kay Lawrence dito. Wala na. Umabot yung dito siguro. Nakita ko. Sunod-sunod na strike eh, no? <laughs> Eh.
Dami, no? Ba yun eh. Ay, humabol ko. Ay, humabol.
Sumabit. Lalayo ako. Baka makita ko.
Tago sa damo eh.
Baka makita ako eh.
Meron din yun. Okay ko na kaya ano ko.
Ngayon ko umabol. Sa likod, malas malaki oh. Ano, yung hook kasi sabit na sabit eh.
Yan, tatago ko yung hook. Try natin yung spot dito mga kuys. Sumobra. Janitor, meron din. Puta na sinabit lang pre. Tang. Tara. Toman na yun.
Ano, lahat ng tot sa
Hanip na yan.
malala yan ah.
Yun.
Nabugaw ba?
Nabugaw na yun. Pero ulo yung toman na yun ah.
Malaki.
Hindi, maliit lang yun. Butaret lang yun siguro. Bugaw na yun. Ha? Dami sabit no? Wala, mahirap.
Ang lalim.
Ayaw talaga nila yung toman no? O, binabalik pa naman natin. Buti lang di ko sinabing binalik natin.
Eh, di natin dali. Eh, ganda gagi ko siya.
Hindi, dalag.
Yes!
<laughs> Naglalakad pa lang kami papunta sa ano, spot oh.
Lalakad pa lang eh. Sabi sa'yo meron.
Yan talaga yung magandang ano, lure.
Positive oh. Tama, maganda tama.
Yung isa mo lure, pangit. <laughs>
Tapong ko na lang. Bye! Oh yeah, video na ako eh. Palagay ko. Yung magkamali.
Buti na lang naka-video ka na, no?
Oh, so, lagi ako di naka-video eh. Pagka nakagat ako.
Lapitin talaga ng mga cemetery spot mga kuys, oh. <laughs> Hindi to pinlano, promise, naglilibot lang kami. Naghahanap kami ng mga spot.
Simbahan lang usapan, no? Sa likod pala may cemetery.
Hey! <laughs> Dalawang dalag, dalawang ano na. Toman.
Ayos oh. Bye bye.
Tupes pa to, di mo inagisan to.
Hindi, may pa.
Palitan ko yung lure ko. Fish on. Fish on. Uy! Yay! Third toman. Tatlo na to. Oo. Ganda ng tama.
Effective talaga yung lure na yan.
Oo, itong lure talaga na to, the best.
Nakantay ko yun.
The best lure mga kuys. Toman. Nakatatlo na to.
Bilis na.
Release, release. Sana di tayo makita kasi yung mga tao dito, ayaw nila sa toman. Gusto hulihin daw.
Hulihin kaya kita ulit.
Nasaktan eh. Ay nga mga kuys, third toman natin, binalik natin sa tubig. Habang walang tao kasi yung taga doon. Sabi pag daw nakahuli, wag daw ibabalik kasi parang peste ata talaga dito yung toman.
Tinahuli mo kaya?
Wala na, nirelease ko na. So yun, binalik na lang natin eh. Wala rin tayo lalagyan.
Lumakapagpag.
Huli pa tayo, malilit pa lang yun, di pa ako satisfied. Kailangan makahuli tayo malaki. Bagong spot mga kuys, may bago tayong tropa.
Kaya
Ano si pangalan mo? Ano pangalan mo?
Alzun.
Si Alzun. Alzun, Alzun, the chicken. Yun lang, sira na agad. Walang fish dito guys. Lilipat kami. Kaya sa bagay, anong oras na rin naman? Alas 12 na ata, alaw na. Tamad na ang mga toman.
Nakagat yung toman.
So yun nga mga kuys, medyo boring na episode ngayon. Yun lang nahuli natin, tatlong butaret, tas dalawang butaret na dalag kay Crazy. So yun na muna mga kuys. Bawi tayo sa susunod na pukol. Thank you!